Isa na namang tagumpay para kay Carlo Bumina-ang at sa buong Team Lakay. May 31, 2024, naganap ang laban ni Carlo Bumina-ang kontra sa pambato ng Mongolia at Russia na si Chayan Oorzhak. Tulad ni Carlo, ay malakas din ang kanyang nakalaban pero mas nangibabaw ang lakas ng pambato ng Pinas. Sa round 1 ay inumpisahan agad ni Carlo ang kanyang pagiging agresibo hanggang sa nagawa niyang dalhin sa ground ang laban. Nagbitaw ng ilan pang ground and pound ang Pinoy hanggang sa nakuha niya ang likod ng kalaban para mag-attempt ng rear naked choked. Makikita natin na may tama sa kaliwang bahagi ng mata ang kalaban, subalit nagawa niyang depensahan ito sa loob ng mahigit 3 minuto ng pagkontrol sa kanya ni Carlo sa ground. Nagpatuloy ang laban sa standing position, subalit hindi nagawang makabawi ng kalaban at nagpatuloy lang ang Pinoy sa kanyang pagiging agresibo. Sa round 2, nakabawi ang kalaban ng isang straight punch, ngunit binawian siya ng Pinoy ng isang left hand na nagpabagsak sa kanya. Sinikap ni Carlo na tapusin ang laban sa pamamagitan ng ground and pound, ngunit sadyang matibay din ang kalaban. Muli itong nakatayo at nagpalitan sila ng suntok at sipa. Sa pamamagitan ng isa pang left hand ni Carlo ay na-outbalance ang kalaban at dito na kinuha ni Carlo ang pagkakataon para gamitin ang ninja choke at tapusin ang laban. Bilang resulta, nakatanggap si Carlo ng bonus na mahigit 500,000. Higit sa lahat ay nakuha niya ang spot para sa One Championship main roster at ang $100,000 US contract. Binabati ka namin sa iyong tagumpay kasama ng buong Team Lakay.